Balikan natin ang report. Isinulong ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang interes ng Pilipinas sa forty-sixth ASEAN Summit sa Kuala Lumpur, Malaysia. Kabilang po dito yung kahalagahan ng freedom of navigation sa South China Sea at sa Arabian Sea. Ipinunto rin ng ating Pangulo ang kahalagahan na maplantsa ang kalakalan sa pagitan ng Pilipinas at Gulf Region. Ang detalye sa report ni Kenneth Paciente.
Sa kanyang pakikibahagi sa ASEAN Gulf Cooperation Council o G C C Summit, nabanggit ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang kahalagahan ng freedom of navigation sa South China Sea at Arabian Sea. Yan ay para hindi anya maantala ang daloy ng mga produkto. Giit ng Pangulo, mahalagang sundin ang international law.
The South China Sea and the Arabian Sea cover vital sea lanes that serve as life, lifelines to regional and international commerce in both our regions. As such, it is necessary to provide the freedom of navigation to guarantee unimpeded commerce and to protect the, mar- the marine environment through compliance with established international law, specifically UNCLOS.
Ipinarating din ng Pangulo ang kanyang pag-aalala sa kasalukuyang sitwasyon sa Gaza Strip kasunod ng military operations ng Israel, lalo't mas tumataas ang naitatalang nasawi sa gulo roon.
The Philippines calls, the Philippines calls upon all parties to adhere to their obligations under international law, with particular emphasis on the protection of civilians, especially women and children, and the facilitation of humanitarian assistance to all those who are in need.
Ipinunto ng Pangulo ang kahalagahan na maplantsa ang kalakalan sa pagitan ng bansa at Gulf region. Gayon din ang pagtatatag ng sistema ukol sa halal certification na makatutulong anya sa mga M S M E at youth producers ng Pilipinas. Tiniyak din ng Pangulo sa harap ng Persian Gulf leaders na patuloy na isusulong ng Pilipinas ang pagpapalalim ng ASEAN Global Partnership, lalo na sa mga bansang kabilang sa Gulf region. Nabanggit din dito ng Pangulo ang kagustuhan ng bansa na maging bahagi ng United Nations Security Council. Responsable ang U N S C sa pagpapanatili ng international peace at security.
We take this opportunity to reaffirm the Philippines' candidature to the United Nations Security Council for the term two thousand twenty-seven to two thousand twenty-eight. We hope to count on your valuable support as we seek to bring our region's perspectives to the United Nations Security Council.
Ang Pangulo naman ang nagsilbing chairman ng sixteenth Brunei Darussalam, Indonesia, Malaysia, Philippines East ASEAN Growth Area o BIMPIAGA Summit. Isang Regional Economic Cooperation Initiative ito na naglalayong pabilisin ang socio-economic development lalo na sa mga marginalized at malalayong lugar sa mga bansang kasapi nito. Sa kanyang opening statement, binigyang diin ng Pangulo ang progresong nangyari na sa mga bansang kasapi lalo na sa connectivity, trade, investment, maging sa food security. Pero giit niya, hindi dapat pakakampante dahil marami pa ang dapat trabahuhin.
As let us to not these, but to also affirm our shared vision for a more integrated, prosperous, and resilient BIMP-EAGA.
The path ahead calls for even greater synergy, innovation, and political will. That through we will form actions that we have held into lasting impact for our peoples.
Para sa Mindanao Development Authority, malaking bagay ang BIMP-EAGA lalo na sa pag-unlad ng Mindanao. Katunayan, ibinahagi ng A D B na magbibigay ito ng loan sa Pilipinas na nagkakahalaga ng four hundred million U S dollars. Suporta ito sa marine ecosystem at blue economy ng bansa na nakapaloob sa National Adaptation Plan ng Pilipinas.
It underscores the uh, value that the President and uh, this, this administration gives to the development of Mindanao, to the development of uh, uh, underdeveloped and uh, remote areas in the country.
Nagkaroon din ng ilang pulong sa sideline ng summit para makakalap ng mga magiging katuwang sa pagpapaunlad ng Mindanao.
Mindanao has been long uh, called a land of promise. Di ba, nasasabi nga, yun ang pangarap namin, na hindi na kami tawagin lugar ng pangako. Sana maging lugar ng katuparan at lugar ng kaganapan na.
Mula Kuala Lumpur, Malaysia, Kenneth Paciente para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.